Ikadalawamput isang kabanata. Kasinungalingan tungkol sa paano maililigtas. Sa ngayon, alam mo na ang bagong pandaigdigang pinunong ito, ang Antikristo, ay magsisinungaling sa iyo tungkol sa kung ano ang paniniwalaan at kung sino ang sasambahin. Alam mo na aangkinin niya na siya ay Diyos at hihilingin ang iyong pagsamba. Mas maririnig mo ang kanyang kasinungalingan na dapat mo siyang sambahin para maligtas. Ang kanyang marka ay matatali dito. Sasabihin niya na ang pagkakaroon ng kanyang marka ay magliligtas sa iyo. Tandaan na gusto ni Satanas na maging Diyos, kaya tinutularan niya ang ginawa ng Diyos. Ang sinumang naniniwala kay Jesus para sa kanilang walang hanggang kaligtasan ay minarkahan ng Diyos. Tinatakan ng Diyos ang mga mananampalataya ng kanyang banal na espiritu. Ang banal na espiritu ay tanda ng Diyos. Ang kasulatang ito ay tumutukoy kay Jesus nang sabihin nito sa kanya, naniwala ka. Sa kanya rin naman kayo, nang marinig ninyo ang salita ng katotohanan, ang mabuting balita ng inyong kaligtasan, na sa kanya naman, nang kayo'y sumampalataya, ay tinatakan kayo ng ipinangakong Espiritu Santo na siyang sangla ng ating mana sa ikatutubos ng sariling Diyos, pag-aari sa papuri ng kanyang kaluwalhatian. Efeso isa, labintatlo hanggang labing-apat. May marka rin si Satanas. Iyan ang tanda ng Antikristo. Ang marka na hinahayaan kang bumili at magbenta. Ito ang dahilan kung bakit hindi mo dapat kunin ang marka. Hindi ito isang inosenteng tool na nagbibigay daan sa iyong lumahok sa ekonomiya. Sa pamamagitan ng pagtanggap sa marka ng Antikristo, tinatanggap mo siya bilang iyong autoridad, inilalagay mo ang iyong pananampalataya sa kanya at sinasamba mo siya. Huwag ibenta ang iyong kaluluwa kay Satanas. Tingnan kung ano ang sinasabi ng Diyos na nakalaan para sa mga taong kumukuha ng marka, ang poot ng Diyos. Pansinin kung paano ang pagsamba sa Antikristo at pagtanggap ng marka ay magkasabay. Sa mga talatang ito, ang Antikristo ay ang hayop at ang Kordero ay si Jesus. Ang isa pang anghel, ang ikatlong, ay sumunod sa kanila na nagsasabi ng malakas na tinig. Kung ang sinoman ay sumasamba sa hayop at sa kaniyang larawan at tumanggap ng tanda sa kaniyang noo o sa kaniyang kamay, ay iinom din siya ng alak ng poot ng Diyos na inihanda ng walang halong saro ng kanyang galit. Siya ay pahihirapan ng apoy at asupre sa harapan ng mga banal na anghel at sa harapan ng Kordero. Ang usok ng kanilang pagdurusa ay tumataas magpakailanman.
Wala silang kapahingahan araw at gabi, ang mga sumasamba sa hayop at sa kanyang larawan, at sino mang tumatanggap ng tanda ng kanyang pangalan. Apokalipsis labing-apat, siyam hanggang labing-isa. Sinasabi sa atin ng kasulatang ito na ang mga nakakuha ng marka ay nalinlang. Ano ang nalinlang nila? Sinasabi nito sa amin. Pagsamba sa Antikristo, ang halimaw. Nahuli ang halimaw at kasama niya ang bulaang propeta na gumawa ng mga tanda sa kaniyang paningin, na ginamit niya sa pagdaya sa mga tumanggap ng tanda ng halimaw at sa mga sumasamba sa kaniyang larawan. Ang dalawang ito ay itinapon na buhay sa lawa ng apoy na nagniningas sa asupre. Apokalipsis labing siyam, dalawampu. Ang tanging dahilan kung bakit sinasamba ng mga tao ang isang tao o isang bagay ay dahil sa kung ano ang inaalok sa kanila bilang kapalit. Sinasamba ng mga mananampalataya si Jesus dahil sa kanyang pagmamahal sa lahat at sa ginawa niyang pag-ibig na iyon. Namatay siya para iligtas ang lahat. Sa pamamagitan ng paglalagay ng iyong pananampalataya kay Jesus at pagsamba sa Kanya, nangangako siya ng buhay na walang hanggan at kapayapaan. Ipinangako ni Jesus ang kaligtasan bilang kapalit. Nais ng Antikristo ang parehong uri ng debosyon at pagsamba. Ipapangako niya ang parehong bagay. Magsisinungaling siya sa iyo at mangangako rin sa iyo ng buhay na walang hanggan. Pupunuin ka niya ng maling pag-asa. Ang iyong mga propeta ay nagsabi ng napakaraming kamangmangan. Walang katotohanan sa kaibuturan. Hindi ka nila iniligtas mula sa pagkatapon sa pamamagitan ng pagturo ng iyong mga kasalanan. Sa halip, nagpinta sila ng mga maling larawan, pinupuno ka ng maling pag-asa. Panaghoy dalawa, labing apat na New Living Translation. Ang kasulatang ito ay nagpapaalala sa atin na si Satanas at sa gayon ang Antikristo ay nagpapanggap na isang anghel ng liwanag. Sapagkat ang gayong mga tao ay mga bulaang apostol, mga magdarayang manggagawa na nagkukunwaring mga apostol ni Kristo. At hindi katakataka, sapagkat kahit si Satanas ay nagpapakunwaring anghel ng liwanag. Kaya't hindi malaking bagay kung ang kaniyang mga alipin ay magpakunwaring mga alipin ng katuwiran, na ang kanilang wakas ay magiging ayon sa kanilang mga gawa.
Ikalawang Korinto labing isa, labintatlo hanggang labinlima. Dito makikita natin si Jesus na nagbabala sa mga tao tungkol sa mga huwad na Kristo. Sinagot sila ni Jesus, "Mag-ingat na huwag kayong mailigaw ninuman, sapagkat marami ang darating sa aking pangalan na mangagsasabi, 'Ako ang Kristo,' at ililigaw ang marami." Mateo dalawampu't apat, apat hanggang lima. Huwag iligaw ng Antikristo. Natutunan mo na na ipinapahayag niya ang kanyang sarili bilang Diyos. Nalaman mo na na siya ay tila bumangon mula sa mga patay. Sasabihin niya sa iyo na siya rin si Jesus at kaya niyang iligtas ang iyong buhay. Huwag maniwala sa kanya. Si Jesus ang nagsasalita dito at nagbabala sa iyo tungkol dito. Gayon may hindi kayo lalapit sa akin upang kayo'y magkaroon ng buhay. Naparito ako sa pangalan ng aking Ama at hindi ninyo ako tinatanggap. Kung may dumating na iba sa kanyang sariling pangalan, tatanggapin ninyo siya. Juan lima, apat na po, apat na put tatlo. Ang baluktot na kasinungalingan sa laro dito ay ang pagkuha ng marka ng pinuno, pagkuha ng marka ni Satanas ay maaaring magligtas ng iyong buhay pansamantala. Maaari ka ngang makaligtas sa kapighatian dahil magagamit mo ang pandaigdigang pera. Gayunpaman, mayroong isang napakataas na presyo. Ang tunay na presyo. Ang iyong kaluluwa. Ano ang mapapala mo kapag nawala ang iyong kaluluwa? Wala. Nawala mo ang lahat. Nang magkagayoy sinabi ni Jesus sa kaniyang mga alagad, "Kung ang sinuman ay nagnanais na sumunod sa akin, ay tanggihan niya ang kaniyang sarili, pasanin ang kaniyang krus, at sumunod sa akin. Sapagkat ang sinumang nagnanais na iligtas ang kanyang buhay ay mawawalan nito, at ang sinumang mawalan ng kanyang buhay alang-alang sa akin ay makakasumpong nito. Sapagkat ano ang mapapakinabang ng tao kung makamtan niya ang buong sanglibutan at mapapahamak ang kanyang buhay? O ano ang ibibigay ng tao bilang kapalit ng kanyang buhay? Mateo labing-anim, dalawamput apat hanggang dalawamput anim. Sa pagbabalik ni Jesus pagkatapos ng panahon ng kapighatian, ang unang bagay na ginawa niya ay ipadala ang lahat ng may marka ni Satanas sa impyerno.
Tandaan na ang halimaw ay ang Antikristo at ang Kordero ay si Jesus. Ang isa pang anghel, ang ikatlong, ay sumunod sa kanila na nagsasabi ng malakas na tinig, kung ang sinuman ay sumasamba sa hayop at sa kaniyang larawan at tumanggap ng tanda sa kaniyang noo o sa kaniyang kamay, ay iinom din siya ng alak ng puot ng Diyos na inihanda ng walang halong saro ng kanyang galit. Siya ay pahihirapan ng apoy at asupre sa harapan ng mga banal na anghel at sa harapan ng Kordero. Ang usok ng kanilang pagdurusa ay tumataas magpakailanman. Wala silang kapahingahan araw at gabi, ang mga sumasamba sa hayop at sa kanyang larawan, at sino mang tumatanggap ng tanda ng kanyang pangalan. Apokalipsis labing-apat, siyam hanggang labing-isa. Ang mga tao lamang na naglagak ng kanilang pananampalataya kay Jesus ang papasok sa millennial na kaharian na siya ay paparito upang mamahala sa lupa. Ang sinumang nakatanggap ng marka ng Antikristo, ang halimaw ay hindi kasama. Nakita ko ang isang anghel na bumababa mula sa langit na may susi ng kalaliman at isang malaking tanikala sa kanyang kamay. Sinunggaban niya ang dragon, ang matandang ahas na siyang dyablo at Satanas na nanlilinlang sa buong tinatahanang lupa at ginapos siya sa loob ng isang libong taon. Nakita ko ang mga luklukan at sila'y nakaupo sa mga iyon at ang paghatol ay ibinigay sa kanila. Nakita ko ang mga kaluluwa ng mga pinugutan ng ulo dahil sa patotoo ni Jesus at dahil sa salita ng Diyos at ang mga hindi sumamba sa hayop o sa kanyang larawan at hindi tumanggap ng marka sa kanilang noo at sa kanilang mga kamay. Nabuhay sila at nagharing kasama ni Kristo sa loob ng isang libong taon. Apokalipsis dalawampu, isa hanggang dalawa, apat. Sa kasulatang ito, si Jesus ang nagsasalita. Ang kanyang babala ay tungkol sa pagsunod sa mga taong nangangako na hindi ka papatayin. Hindi sila ang dapat mong katakutan o paggalang. Si Jesus ay may kapangyarihan sa iyong kaluluwa. Ang ibig sabihin ng Gehenna ay impyerno. Huwag matakot sa mga pumapatay ng katawan, ngunit hindi kayang pumatay ng kaluluwa. Sa halip, katakutan ninyo siya na may kakayahang pumuksa ng kaluluwa at katawan sa Gehenna. Mateo sampu, dalawampu't walo.
Huwag piliin ang iyong buhay sa lupa kaysa sa kawalang hanggan sa langit. Kung pipiliin mo ang langit, libre mong itatapon ang lupa. Tandaan na sinabi ko sa iyo na ang Diyos ay gagawa ng isang bagong lupa para sa atin pagkatapos ng milenyo na kaharian ni Jesus. Tingnan ang mga kasinungalingan ng Antikristo kapag sinabi niya sa iyo na siya si Jesus o marahil ang huwad na propeta ay si Jesus. Ni isa sa kanila ay si Jesus. Ang sino mang tumanggi na si Jesus ay dumating na sa laman ay isang huwad na propeta. Namatay na si Jesus para sa iyo. Niligtas ka na niya. Ano man ang gawin ng Antikristo sa kanyang huwad na kapangyarihan, hindi ka niya maililigtas. Mga minamahal, huwag ninyong paniwalaan ang bawat espiritu, kundi subukin ninyo ang mga espiritu kung sila ay sa Diyos, sapagkat maraming bulaang propeta ang nagsilabas sa mundo. Sa pamamagitan nito ay nakikilala ninyo ang Espiritu ng Diyos, ang bawat espiritu na nagpapahayag na si Hesukristo ay naparito sa laman ay sa Diyos, at ang bawat espiritu na hindi nagpapahayag na si Hesukristo ay naparito sa laman ay hindi sa Diyos. At ito ang espiritu ng Antikristo na iyong narinig na dumarating. Ngayon ay nasa mundo na. Unang Juan apat, isa hanggang tatlo. Mayroon lamang isang paraan upang iligtas ang iyong kaluluwa. Dapat kang maniwala na si Jesus, ang anak ng Diyos, ay namatay para sa iyong mga kasalanan, nilupig ang kamatayan, at nagahari sa langit kasama ng Diyos. Nang magkagayoy si Pedro, napuspos ng Espiritu Santo, ay nagsabi sa kanila, "Kayong mga pinuno ng bayan at mga matatanda ng Israel, kung tayo ay susuriin ngayon tungkol sa isang mabuting gawa na ginawa sa isang lalaking lumpo, kung paanong ang taong ito ay gumaling, naway talastasin ninyong lahat at ng buong bayang Israel na sa pangalan ni Hesukristo ng Nazaret na inyong ipinako sa krus, na binuhay ng Diyos mula sa mga patay, ang taong ito ay nakatayo ritong buo sa inyong harapan. Siya ang batong itinuring ninyong walang kabuluhan na mga tagapagtayo na naging ulo ng sulok. Walang kaligtasan sa kanino man sapagkat walang ibang pangalan sa silong ng langit na ibinigay sa mga tao na sa pamamagitan nito ay dapat tayong maligtas. Gawa apat, walo hanggang labindalawa.